Okay, magandang umaga. Andito po tayo ulit sa ating Buhay Maralita sa ating page. Pag-usapan natin ang na pinag-uusapan ng buong bansa ngayon ay ang pagnanakaw ng pondo ng bayan or korupsyon. Ayan po talaga ay kahit saan ako nagpupunta, magsisimba man ako sa homily ng mga pari, sa van, katabi ko sa van, mga driver sa bus, talagang pinag-uusapan itong flood control scam. Nakakahiya, nakakahiya, no? Pero hindi nila kinahihiya itong ginawa nilang pagnanakaw at napakalaki ng epekto sa mga mahihirap tayong mga maralita na hindi nila kinahiya o wala silang konsensya. Tayo po ay dapat labanan itong mga ito. Hindi po tayo pwedeng manahimik. Tayo po ay magsasalita para po sila ay ating masugpo. Tulong-tulong po tayo sa ating makakaya. Pwede po sumama po tayo kung mayroong mga protesta. Ipaglaban po ang ating mga karapatan. Ipaglaban po natin sila na sila ay kung pwede, huwag na silang manunungkulan sa anumang pwesto ng ating gobyerno. Yun lang po.